Mayor!
Sabi nila, washing machine muna.
Ah, wasin masin? Wasin masin?
Anong klaseng Oppo ba yan, ma'am?
Ah, ito po ay Oppo A37. Ayan po, 4G LTE po siya.
Swerte makakapanalo niyan.
Starter kit to. O, diba?
Okay. So, sino ito maswerteng nanalo? Edith Man.
Una, anong merienda natin? Gutom na, gutom na ulit ako.
Ano ba? O, magmemerienda kami.
Or baka naman meron gusto mag-donate ng merienda namin dito sa CBA.
Ay, oo nga naman. Baka naman.
Baka naman, tumatanggap po kami ng donation.
Oo. Oh.
Favorite ko na pagkain.
Naku.
Hindi nila alam yan.
Favorite po. Bigyan natin ng clue.
Medyo maasim. Sinigang na hipon. Pero dapat walang luya.
Ah? Oh, sinigang na.
Oh. Hipon. Pwede rin po sa akin ng liempo, tas maraming gabi.
Ayun, oh.
Sinigang na hipon na walang luya or sinigang na liempo na maraming gabi.
Ayan.
Gusto nyo pa-raffle ako cash?
Ay, teka lang, tanong natin sila.
Sige, pag umabot, ilan na ba yung viewers natin? Pag umakyat na yung viewers natin, magpa-raffle ako cash. Sige po, pag nag 1-2 na po yung viewers natin, magpaparaffle po ako cash.
Okay?
Cash, cash.
Cash, cash. <laughs>
Mami, yung cash na paparaffle ko, pera, hindi yung aso ko, ha?
Ay, hindi si Cash Cash. Akala ko si Cash Cash eh.
Hindi yung cash, cash. Akala nyo yung aso ko, ha?
Hindi pwede.
Hindi ko paparaffle yun.
Naku.
Ano gusto niya na, Mami? Walang dalang salamin si Kap Paul. Ako, Kap. Sige. Thank you sa inyo. Ano gusto niyo? Pabili tayo ng, ano? Coffee McDo? Gusto niyo? Sino gusto ng iced coffee ng McDo? Taas kamay ang gusto? Ah, kasama din pala si Kap. Sino po gusto ng iced coffee? Pati kayo? Bilangin nga, bilangin. Pabili po ng iced coffee McDo. Mga kabamban, break time daw po muna ng 10 minuto. Break time muna, babalik po tayo. Wait lang po. Commercial break. Feeling artista ako. Di ba? Feeling artista kasi may commercial break. Meron na po ba bumili ng coffee McDo? Meron? Ako rin ha. Bigyan nyo rin ako. Thank you. Kailangan po natin ng iced coffee. Thank you.
846. Okay, sino may gusto daw po ng cellphone? Mag-comment lang po kayo. All good? Okay. <laughs> Ay, may nag-ano lang po, may nagkakarpentero lang po. Pasensya na po. <laughs>
Pagod na kayo?
Smile, everyone! Are you still okay? Alive? Oh, Yes po. Hiramin ko po yung iyong mahiwagang ballpen para may lock po tayo. Ayan.
Yung makakuha po ng cellphone, text nyo po ako ah. Dapat ako una i-text nyo ah.
Opo, tapos follow nyo po kami. Sige po, sige po, full force. <laughs>
Okay, sino yung maswerteng nanalo ng Vivo?
Matatawa si Mayora.
Driver ko!
<laughs> Oh my gosh!
Driver ko!
Ang galing naman!
Driver ko sa farm.
Oh.
Yung mga ibang kapitan po natin, nauna na po umuwi kasi kailangan pa daw magsaing.
Ayan, dyan sa sama na. Ayan. Ay.
At yung iba po, maglalaba daw ng mga kapitan at mga konsyal.
Ayan. Ng isang malakas na Happy New Year, Kabamban. Kayo ang number 1 sa 2024. Okay? Pwede ba yun? Kaya ba yun? Happy New Year, Kabamban!
Kaya, kaya, kaya.
Kayo ang number 1 sa 2024. In 3, 2, 1. Happy New Year, Kabamban!
Happy New Year, Kabamban!
Kayo ang number 1 sa 2024!
Kayo ang number 1 sa 2024.
Happy New Year!
Yeah! Happy New Year! Happy New Year!